Bakit ka kasi nawala kanina?
Hinabol ko nga si Brando talaga.
Lasang nawala kanina ba?
Naghihinala tuloy kami, Ligaya.
Gani.
Hindi.
Ligaya eh. Mura mag...
Hindi ako nagtagulilong, oy.
Naghinala na kami sa'yo kasi
Lahi naman karon Ligaya.
bigla kang nawala.
Kakaiba ka na. Iba na ang kilos mo ah.
Ang kilos mo ba?
Ah, hindi, idol. Kung makita nyo naman ang upload ko mamaya, na talagang hinanap ko si Brando. Tsaka makita nyo naman sa oras kung ano, kung ilan ang oras na
Uy, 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 uy. Dire, dire, dire. Kuha ka.
Ah! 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 Putik! Uy!
Sorry.
Kuya Idol!
Gagi.
Wag!
Lawan ko eh.
Oh.
Ligaya.
Ligaya na
Ha? Naman ka?
Muntikan ka na.
Wala kuya. Wala.
Ano taman?
Wala.
Si, kuan ba?
Si Brando, may hawak sa inyo kan bikat.
Ano, Brando? Natamaan ka?
Hindi naman natin.
Kanina pa to.
Oh, sakit pa yung sakit na kumilos ng ano, katawan mo. Diyan ka lang sa ano, puno ng ano.
Ang sakit na nga ng ulo ko na.
Lasones. Puno ano, lasones. Ano yung kahon yan? Ano? Ipot. Ipot. Oy!
Oh, si Idol 44!
Oy!
Ah!
Ito, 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 ito.
Wala man. Na, na.
Hoy, ano ba?
Tara, tara, tara.
Parang hindi na maganda dito ah.
Sama to?
Parang nakatunog na dito na dito tayo.
Tara.
Tara, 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 tara.
Tara. Tara.
Tara, tara.
Baka si Commander Los na padala dito ng mga tauhan niya.
Labay? Di ba doon bala no?
Dili gani. Panghaplas na ng mga tik-tik siguro na.
Tol, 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 oh,
Panghaplas.
Tol.
tol, dati. Oh,
Para.
Oh, ayan!
Tingnan natin mga ano niya.
Sige, sige, sige. Oh, dito kami. Buti na lang. Meron na tayo sniper.
Oh. Eh.
Dito, dito.
Baril mo, ibigay mo kang, paano yung baril mo, tol?
Gana, gana.
Ha?
Kuya
Tol! Ah! Kumpiyansa, tol, kumpiyansa.
Ha?
Tayo na. Ngayon na.
Tara, tara, tara.
Hmm? Sige, kayo na mauna kasi nandyan sa inyo yung mga baril.
Tara.
Sniper mo.
Mabuti na lang mga ka-idol ah. Binigyan ako ng baril ko 44.
Patay na isa doon.
Tingnan mo ha, maigi Brad, baka
Tara! Ah! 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 Putik! Hindi natatablan!
Pambihira.
Bilis.
Hindi natatablan!
Tatablan.
Brad, plano?
Hindi natatablan! Tatlong baril yun!
Ha? Tatlo.
Nakatatlong putok ako doon sa kanya!
Saan tayo mga pisot kayo?
Dito sa kabila. Dalawang putok.
Tara! Ah! Hmm? Hmm? Ah! Tek! Hindi talaga natatablan!
Atras, atras, atras!
Atras, atras, atras.
Tara! Tara, tara, tara! Pambihira mga ka-idol. Useless lang din pala na may baril ako. Hindi rin pala natatablan to mga hayop na to.
Yung baril na to. Dapat sa'yo.
Orasyonan mo!
Eh, dapat itong mga baril na to.
Ligaya! Orasyonan yan! Orasyonan nyo!
Buisit yung baril na yan.
Ha?
Akong bahala dito sa aking baril.
Bakit hindi mag ano? Tatablan.
Idol.
Ano? Brando?
Brando.
Ano sa'yo? Ha?
Mga ka-idol.
Anong silbi yung baril na ito?
Hindi rin pala natatablan pala.
Ano yan?
Silbi, sa'yo, sa'yo na. Mas maganda. Kumbate na ito. Pirahan niya itong ulo na yan. Walang kwenta ang baril na yan. Hindi matablan yan. Ano kyung mga kapangyarihan itong mga
Barilin mo sa ulo, kuya.
Ha?
Barilin sa ulo.
pisot na ito? Mga kaidol, grabe. Matindi yung mga kapangyarihan mga pisot na yan.
Pisot ni mga kagwangan eh.
Oo.
Pisot mo ni. Basta na yung anting-antingan, pisot na.
Oo.
Isot sa ulo, kuya.
Mga, tingnan natin. Ako lang bandido siguro na ulit dito.
Kagwangan ni kagwangan eh.
Ito na to!
Tara, tara, tara!
Tigil! Run! Dito, dito, namin na!
Brando, mag-ingat ka! Tara, tara!
Tara, tara!
Oh! Hmm? Putik! Hindi natatablan!
Tablan!
Putay! Hindi natatablan! Tanggiris! Hindi talaga matablan! Atras na!
Babarilin ko sa ulo!
Sinadya ni Commander Los na hindi sila matatablan! Atras! Atras!
Ano? Tumala ba?
Hindi talaga.
Sa bahay ko, kuya! Pero sa tinga lang!
Kita nyo naman. Mga kaidol.
Ayun!
Ang bilis tumakbo. Putik. Parang pinagdiskitahan yata itong papaya dito ah.
Ay, nako.
Sana yun? Mga kaidol oh. No?
Ano lang? Para marinig ko.
Hindi talaga natatablan. Ito oh. Lumabas ka lang dyan. Hindi talaga natablan oh. Hindi talaga natatablan. Putik, ano bang ginawa ni Commander Los dito sa mga tauhan niya?
Parang may ano na sa itinuturo sa kanila.
Parang...
Yung hindi matabla ng bala. Mga tagulilong na to.
Ah, atras! Natablan! Natablan! Natablan!
Babangon yan! Wag! Babangon yan! Ayan.
Patay na!
Barilin natin.
Ha?
Parang kalukuhan to.
Di.
Hindi yan mamatay eh.
Di mamatay. Dito yan, oh.
Puro kay pisot!
Oy, oy!
Ah, tara! Oh! Ah. Putik!
Pisot na gayat. Yan na.
Idol, ngayon may baril na ako. Wala rin parang pakinabang to. Dahil... Ayun! Brando! Mag-ingat ka!
Ate! Pinuputok ako na! Doon! Pinuputputokan ako!
Ang dami nila, Rafael!
Dami nila!
Ah! Atras! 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 Ah! Mga idol, ha? Kailangan namin talagang makalayo dito. Tara na! Atras na! Atras na! Tagilid tayo! Hindi sila natatablan! Brando! Mr. Suave dito! Mga idol, useless lang. Ngayon, marami na tayong baril.
Kamusta pakiramdam mo?
Kuya!
Hindi naman natin patay-patay itong mga bandido na to.
Alipores. Mga alipores niya, no?
May nadali ako isa doon.
Commander Los.
Ako rin may nadaling isa pero
Binali, maganda ito pagbarilin mo. Hindi matablan. Baliin na ng mga liig.
grabe.
Kunin, ano kaya kung kunin din natin yung mata nila? Para din silang mga sumbi. Pag mabuhay pa sila. No?
Tingin ko.
Ito kasi nangyayari sa atin, Brad.
Napakabilis sila. Nasaan si Kuya Swabe?
Bilis tumakbo.
Si Kuya Swabe!
Sa sobrang galit ko nila, Brad. Parang pinangalanan ko sila mga pisot kasi.
Rafael, Dante, si Suabe na iwan.
Brad!
Mr. Suabe! Ah, kahit may baril si Mr.
Brad Suabe!
Suabe, useless pa rin yun dahil iba ang mga bandido ngayon na pinadala ni
Sus, wala. Wala.
Kuya!
Commander Luz.
Hahanapin ko si Kuya Swabe! Nag-apply yun ng pagkatagulilong, Brad. Hahanap?
Brando! Huwag ka na lalayo! Baka meron na mabibihag sa atin! Problema na naman! Brad Suabe!
Mr. Suabe!
Dito na kayo!
Mga tagulilong na yan.
Bihira itong mga...
Ano yun?
Si Brando! Parang tinambangan!
Hingga mo na.
Ito lang, magmamasid tayo. Baka may kalaban ito. Pero anong silver yung baril na ito?
Tagulilong itong mga kalaban eh.
Akin na yan.
Ligaya, tulungan nyo kami.
Maganda yung may baril ako.
Magtutulungan tayo. Magawa ka ng paraan na paano alkontrahin yung ano na yan, yung agimat ni Commander Los at sa mga alipores niya. Nagsasayang na tayo ng ano.
Kuya, hindi ko nakita si Kuya Suabe.
Ha?
Nakita mo?
Hindi ko nakita.
Bihira.
Hindi ko nakita, kuya.
Baka nag-apply talaga yun ng pagkatagulilong. Baka gusto niya ano.
Grabe. Grabe. Kuya Dante, oh. Sinuntok ni Kuya Dante. Napaksit.
Wala si Mr. Suave.
Napaksit. Sumbag ni Kuya Dante.
Balik. May pang-kontra ako sa mga tagulilong na yan.
Ano, Brad? Gawa natin ng paraan, Brad. Walang silbi ang baril nito.
Yung mga baril, lagyan nyo ng ano, kanin.
Itong, ha?
Lagyan nyo ng kanin.
Hindi, Brad. Hindi yan. Kasi para lang yan sa mga ano. Yung, meron, ano rin ako niyan. Membro rin ako niyan, pero wala na yan sa akin.
Ano kaya kung kunin natin yung mga itlog nila para hindi na sila makawala?
9 na kandila lang yan. Magdadasal tayo. Lahat ng kasalanan mo, ano. Pagkatapos, yung 9 na kandila na yan, mamili ka kung anong ibibira sa'yo. Pero wala na yan. Kasi meron na palang kontra yung kanin at saka marupok na kahoy. Wala nang palang kontra yan. Pero yung tagulilong yan, wala akong ideya yan. Ikaw, Ligaya, anong gagawin natin ano na yan? Yung tagulilong na yan?
Mahirap yan. Dahil sa tingin ko, ang panangga ni Commander Los ay nakabaon sa katawan niya. Mahirap makuha yan.
Nakabaon sa katawan niya?
Okay lang sana kung gihabak niya. Pwede natin matanggal yung habak niya. Mawawala sa kanya yan.
Ikaw, anak-anakan ni ano?
Parang alam mo naman.
Bunso.
Pero,
Ano, bunso?
Ano? Hagisan natin ng tubig sa balon.
Tubig sa balan?
Oh.
Ano, epektibo ba yan?
Epektibo yan.
Sige,
Paghagis natin, lagyan natin ng kurinte. Ganun yun.
Ang sisiguraduhin lang natin, kuya, paghagis natin ng tubig,
hindi yan tatalab.
ano na kay asin?
sana hindi lilikay.
Hindi lilikay. Sige. Pag ano natin, kahit ano lang kaya, yung asin. Pero andikado kung lilikay siya.
Pag lilikay, di rin ano yan, matamaan kung lilikay siya.
Hindi talaga.
Ang gugulo nyo. Hindi yan ang tamang paraan. Dahil sa tingin ko, ang anting-anting ni Commander Los, nakabaon sa katawan niya.
Tapos, paghagis natin siya na ano, pag hindi siya
Kapag nakabaon sa katawan, mahihirapan tayong patayin yan.
maglilikay, talagang anuhin natin, yung titiwasin natin pag ano, kung matamaan. Kaya kailangan, yun ang gawin natin. Maliwanag.
Sige kuya. Basta. Basta hagisan lang natin ng tubig sa balon.
Sige.
Mga hayop sila.
Hindi yan. Dahil anting-anting ni Commander Los, eh, sa tingin ko katulad nung sa akin, nakabaon sa katawan.
Ano sa'yo, Ligaya?
May anting-anting ka rin ha? Kaya pala parang tagulilong ka rin.
Pero hindi ko kayang magpawala.
Ano ba ang sekreto niyo mga...
Ritual yan at kinakailangan pag-aralan.
Ah, ritual pala yan?
Ritual.
Oh. Kaya pala.
Yun na nga. Yun na nga ang ano natin.
Pinakamahirap na ritual, pero inaral niya.
Kaya pala sila may ano.
Mga ritual yan.
Ang napatunayan natin nga ano.
Di bale, ang kaya lang natin. Kailangan mag-concentrate tayo para hindi tayo matabla ng baril. Pero yung sa pagtagulilong na yan,
Baka naman
Yun ba?
kailangan din mag-concentrate yan.
baka naman aasa tayo nga hindi tayo matablan tapos patay na pala tayo.
Hindi, kailangan mong i-memorize yan.
Oh, may mga lingwahe parang banggitin.
Kailangan mong tandaan. Oo.
May mga lingwahe yan.
Totoo yan. At saka alam mo yan, Brando, kasi galing ka rin gaya ko sa bundok.
Yan yun kuya.
Bakit? Mga magulang mo, wala bang ganyan?
Pero hindi kasi Dante.
Hindi ka magkakaroon ng, hindi ka gawin commander kung wala kang ganyan.
Hindi kasi Dante. Sa tingin ko, baka